Magandang araw! Kumusta mga bata? Ang ituturo ko sa inyo ay ang ikawalong linggo ng ating ikatlong markahan sa asignaturang Mathematics. Ang ating aralin ay ang pagpapakita at paghahanap ng nawawalang bilang sa pagdaragdag at pagbabawas. Handa na ba kayo? Sa araling ito, magagamit ninyo ang inyong kaalaman sa pagdaragdag at pagbabawas. Ang layunin sa araling ito ay naipakikita at nahahanap ang nawawalang bilang sa pamilang na pangungusap ng pagdaragdag at pagbabawas gamit ang iba't ibang pamamaraan. Sabayan ninyo akong basahin ang sitwasyong ito. At pagkatapos, alamin natin kung paano hahanapin ang mga nawawalang bilang o value ng n sa pamilang na pangungusap na ibinigay base sa ating sitwasyon. Dumating ang kuya ni Lina galing sa trabaho. May dala itong walong saging. Nagtira lamang ang kanyang kuya ng lima at ang iba ay ibinigay kay Lina. Batid kasi ng kanyang kuya na paborito niya ang saging. Ilang saging kaya ang ibinigay kay Lina? Sino ang dumating? Tama, dumating ang kuya ni Lina. Ano ang dala ng kanyang kuya? Mahusay, nagdala ito ng mga saging. Bakit kaya paborito ni Lina ang saging? Tama, dahil ang saging ay masustansya. Kaya mga bata, gayahin ninyo si Lina na mahilig sa saging. Dahil ang saging ay isang pagkain na masustansya. Ikaw, ano ang paborito mong prutas? At bakit mo ito paborito? Okay, suriin natin ang pamilang na pangungusap ayon sa ating sitwasyon. eight minus n equals five. Saan galing ang bilang na eight? Ang eight ay kumakatawan sa lahat ng saging na inuwi ng kuya ni Lina. Ano naman ang letrang N?
Ang N ay kumakatawan sa nawawalang bilang o bilang ng saging na ibinigay kay Lina. Dahil sa ating sitwasyon, hindi binanggit kung ilang saging ang binigay kay Lina, kaya ito ang hahanapin natin. Saan naman galing ang lima? Ang lima ay ang kumakatawan sa natitirang saging sa kuya ni Lina. Gamit ang larawan at pamamaraan sa pagbabawas, malalaman natin ang value ng n o nawawalang bilang sa pamilang na pangungusap na eight minus n equals five. Ilan nga bang saging ang ibabawas natin para may matirang lima? Okay, ayan. Nilagyan ng X ang tatlong saging para may matirang lima. Ibig sabihin, eight minus tatlo ang nilagyan ng X ay may matitira tayong lima. Ibig sabihin, ang value ng N ay three. Maaari din natin gawin na ang minuend ay ibabawas natin sa difference. Ang eight minus five ay three. Kaya tama na ang value ng N ay tatlo. Nakuha ba mga bata? Narito ang iba pang halimbawa. Paano kapag ang pamilang na pangungusap ay ganito? N plus six equals ten. So, nawawala ang isang addend kasi ang pamilang na pangungusap na ito ay pagdaragdag. Ang una nating gagawin para makuha natin ang value ng N ay babaliktarin natin. Ano nga ba ang kabaliktaran ng pagdaragdag? Naalala niyo pa ba? Ang kabaliktaran ng pagdaragdag ay pagbabawas. Ang gagawin natin ay ang sagot o sum ng pagdaragdag na pamilang na pangungusap ay ibabawas natin sa addend na ibinigay. Ayan. ten minus six equals n. Gumamit tayo ng minus dahil ito nga ang kabaliktaran ng addition. So ngayon, maaari na natin makuha ang nawawalang bilang o ang letrang N. So ten minus six equals four. Tingnan natin kung tama ang sagot na four.
four, four ay ten. Kaya ang N ay, ang value ng N ay four. Magkaparehas ba ang sagot nila kahit binaliktad natin? Tama, magkapareho. Pareho lang na ang sagot ay four. Ibig sabihin, ang value ng N ay four. Nakuha ba mga bata? Tingnan natin ang isa pang halimbawa. sixteen minus n equals ten. Maaari natin gawin ang minuend ay babawasan natin ng difference nito. sixteen minus ten equals, so tingnan natin ang drawing. Ayan, meron tayong bilog na sixteen. Babawasan natin ng sampu. So, ilan na lang ang natira? Ayan, anim na lang ang natira. Ibig sabihin, ang N ay six. Tingnan natin kung gagamitan natin ng pagdaragdag. ten plus six na nawawala equals ten. Narito ang iba pang halimbawa. seventeen plus n equals nineteen. So, ang kabaliktaran ng addition ay subtraction. Kaya ang gagawin natin, ang sum ay babawasan natin ng isang addend. So, nineteen minus seventeen equals ten. So, ano nga ba kapag ang nineteen bawasan natin ng seventeen, ang sagot ay two. Ibig sabihin, ang value ng n sa seventeen plus n equals nineteen ay two. Tingnan natin. seventeen plus two equals nineteen. Kaya ang value ng n ay two. Nakuha na ba mga bata? Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, pahina thirty-nine ng inyong module, tukuyin ang nawawalang bilang o value sa isang panilang na pangungusap na nasa hanay A. Hanapin ang tamang sagot sa hanay B at isulat ang letra ng tamang sagot sa papel. Narito ang inyong sasagutan. Number one, eleven minus seven equals ten. So, hahanapin ninyo sa hanay B ang tamang sagot o ang value ng n. Sulat lamang ang letra ng tamang sagot sa inyong papel. Good luck! Pangalawang pagsasanay na makikita sa inyong module, pahina thirty-nine.
Ibigay ang nawawalang bilang o value ng N. Yan, ibigay nyo lamang, hahanapin nyo pa din ang value ng N sa bawat bilang. Isulat ang tamang sagot sa inyong papel. Good luck! At para sa huling gawain na nasa letrang A, pahina thirty-nine ng inyong module, basahin ang sitwasyon na nasa ibaba at sagutan gamit ang inyong papel. Bumili ka ng labindalawang pirasong candy sa tindahan. Napansin mo na may lima na pirasong candy ang nabubulok na. Aalisin mo ba ito? Kung aalisin mo, may matitira pa ba sa'yo? Ilan kaya ang matitira pa sa iyo? Isulat ang inyong sagot sa papel. Good luck! Muli, ako si Teacher Rona. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!